Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, ito yung orasyon ng balabal ng Diyos Ama. Magagamit ito depensa para hindi ka tabla ng kahit na anumang spiritual attack. Marami na kasing kapangyarihan ng mangkukulam ngayon, kapag walang balabal ay nakakalusot yung tira nila, lalo nang kung kapangyarihan ng demonyo. Pero dahil sa balabal na ito ay sasalain ang kanilang mga tira na mga espiritual at hindi ka na masasaktan. Marami kasing nag-message sa akin mga kaagimat na ano ba ang tamang depensa para hindi ka tabla ng kulam. Itong balabal ng Diyos Ama mga kaagimat ay malaking tulong na to, depensa para sa iyong sarili. Orasyon Balabal ng Diyos Ama. Antipicar, Meltusium, Hino, Peterexium, Haot, Humit, Hinopititum. Antipicar, Meltusium, Hino, Peterexium, Haot, Humit, Hinopititum. Antipicar, Meltusium, Hino, Peterexium, Haot, Humit, Hinopititum. Gagawin ito mga kaagimat one hundred eight times. At makakaramdam ka ng kakaba, kakaibang enerhiya bumabalot sa iyong katawan. Kapag ito ay napagana mo, walang masamang kapangyarihan ang makakapanakit sa iyo. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.